KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa.
Hi Mama Tomo, gagala na naman ulit tayo. Papunta kami ng Inuyama. Iba talaga yung pupuntahan namin pero dadaan muna kami dito sa isang sikat na attraction din dito, itong Inuyama Castle. Mga 1.5 drive lang ito sa bahay namin kapag gumamit ng expressway. <laughs> Iya. Iya. Ito yung souvenir shop sa labas. Naghahanap kasi kami ng sombrero ng mga bata kasi napakainit talaga ngayon. Nakalimutan ko kasing dalhin yung sombrero nila. Pero wala kaming mabili dito eh, wala. Papa ko kasashin. Bago makarating doon sa pinaka-castle talaga, eh may madadaanan muna tayong mga shrine. Ah!
100円玉しかない。
私全然。このハートは何？
恋
Ito raw ay para sa mga magjowa. Para wish nilang hindi sila magkahiwalay. Char.
なんか
Para ka na rin nagpunta sa Kyoto dito. Oh. At hindi libre yung pagpasok sa castle, so bibili muna tayo ng ticket.
大人一人の子供800円、小中学生になおと言います。
2200 set na siya na Little World.
チケットあげてけんけん。お、はい。あ、後でそこ行くよ。いいね。Ayan nga ang Inuyama Castle. Alam niyo na ba, nakasama siya sa National Treasure ng Japan. 5 castles lang ang kasama sa National Treasure. Sila yung mga castles na hindi masyadong nagalaw simula nung tinayo sila. At talagang na-preserve sila. Hindi kagaya dun sa iba na nirenovate na. Sa 5 National Treasure Castles, ito yung pinakaluma at saka pinakamaliit na castle.
ここ何があるか。
Napakahilig nga namin mag-asawang pumunta sa mga ganito kasi nanonood kami palagi ng mga historical drama.
綺麗。お、川じゃん。
うん。
ほんとだ、綺麗にゃんに。
うん。
お、綺麗。
ママ落としちゃダメだよ。
はい、それこ。
Ang mga Japanese castles nga pala ang tirahan ng mga samurai, ayan. Mga samurai lord yung matataas ang posisyon.
本当だ。
At ginawa nga itong mga castles para na rin sa defense nila para makikita nila yung kalaban mula sa taas kasi kitang-kita doon yung kanilang sinasakupan.
な、あとな。な、涼しい、ここ。涼しい。
Maliit at matitirik yung mga hagdan dito kaya mag-ingat kayo kung kayo ay pupunta dito.
まだ景色ある。綺麗。
おう。
こっちも綺麗。
え、さっきのあれ、これでしょ。人がおったの。あ、あちらって。はい。あれ何パパ。さっき。Ha? うん。
景色。
うん。チキだけど怖い。
At nandito na nga kami sa pinakataas, ayan yung view niya, napakaganda.
怖い。これしかないの。
Medyo nakakatakot nga lang kasi oh, isang pagkakamali mo lang laglag
はい はいはいはい。
あ っち写真
ka dyan.
ゆっくりだよ。
撮らんの？
おー、すごい街。
すごいね。昔こんなんだった。
Di ba hindi sila basta-basta malulusob kasi kitang-kita nila kaagad yung kalaban.
これ 並んでるよ。
Ayan yung mga famous na samurai lord.
後ろ楽しいね。
Magandang dalhin yung mga bata rito kasi marami silang natututunan about sa history ng Japan.
特に変わり映えはない。
ちょっと待ってよ。
先生も気をつけてね。
はーい。
一段一段高いから。
Grabe init. Palamig muna kami. Ice cream. Soft cream, kakigori dochi. Kakigori. Chotto matte.
After nga namin magpanlamig ay alis na rin kami dahil may pupuntahan pa kami.
KeigoMama, palaging positive lang sa mga video na ginagawa. Sa kanyang cooking at baking, palagi Panoorin. Ano mang pagsubok, lahat ay kinakaya. Yan ang ating KeigoMama. Palaging positive ang dala. Manood ka lang sa KeigoMama. Ano mang pagsubok na dumaan, lahat ay kinaya at nalampasan. Yan ang ating KeigoMama.
Thank you for watching. Mama Tomo. See you next.
You go.